Kaninang umaga, sa pakikilahok sa misa, nakaramdam ako ng malalim na kagalakan at kapayapaan sa aking kaluluwa. Ang kapaligiran ay puno ng kabanalan, na para bang ang sobrenatural na presensya ng Diyos ay bumabalot sa akin. Nang itaas ng pari ang tinapay at alak sa oras ng konsagrasyon, pinagnilayan ko ang kahanga-hangang misteryo ng sandaling iyon. Isang maliit na piraso lamang ng tinapay. Isang bagay na karaniwan sa pang-araw-araw na buhay. Ngunit sa pamamagitan ng mga salita ng pari, ang tinapay na iyon ay nagiging si Jesus mismo, ang ating tagapagligtas. Mahirap ipahayag ang kamangha-mangha at ang napakalaking pag-ibig na ipinakita sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Eukaristiya. Paano kaya posible na ang makapangyarihan sa lahat, ang hari ng langit at lupa, ay iniaalay ang kanyang sarili sa anyo ng tinapay upang tanggapin natin siya sa ating mga kaluluwa at siya ay manatili sa atin, umaalalay at gumagabay sa atin? Iyon ang pinakamalaking pag-ibig na maaaring matanggap ng isang tao. Hindi ko na kailangang maghanap ng mas malalaking himala kaysa rito. Ang pinakagusto ko ay ang maparoon sa harap ng tunay na presensya ni Jesus sa Eukaristiya upang makausap siya, upang mapalapit sa Kanya. Pagkatapos ng misa, nanatili pa ako ng kaunti sa simbahan. Pinagninilayan si Jesus sa katahimikan, nararamdaman ang kanyang banal na presensya. Ang puso ko ay puno ng kagalakan at kapayapaan, at inuulit ko sa aking kalooban, Panginoong Jesus, mahal kita. Panginoong Jesus, sinasamba kita. Banal na puso ni Jesus, sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang banal na puso ni Jesus, Eukaristiya. Naniniwala kami sa tunay na presensya ni Jesus sa Santisimo Sakramento. Banal na puso ni Jesus, inilalagay ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo. Sindihan mo ang aking puso ng nag-aalab na apoy ng iyong banal na puso, upang mahalin ko ang mga nakapaligid sa akin tulad ng pagmamahal mo sa akin. Hikayatin mo ang mga makasalanan, lalo na ang mga malayo sa iyo, at ibalik mo sila sa iyong pag-ibig at awa. Banal na puso ni Jesus, alagaan mo ang mga naghihingalo, iligtas mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, at palakasin mo kami sa aming mga kahinaan at pagsubok.
Banal na puso ni Jesus, Eukaristia, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, upang lagi kaming mabuhay sa liwanag at pag-ibig ng iyong banal na puso. Banal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin mga mahina at makasalanan. Maging pag-ibig mo namin, pag-asa namin at kanlungan namin. Banal na puso ni Jesus, maawa ka at gabayan mo ang aming mga kapatid na naliligaw pabalik sa iyo. Banal na puso ni Jesus, gawin mo kaming mahalin ka ng higit pa at tulungan mo kaming ipalaganap ang iyong pag-ibig sa iba. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat ay ibigay magpakailanman sa banal na puso ni Jesus. O minamahal na puso, lubos akong nagtitiwala sa iyo dahil natatakot ako sa aking sariling mga kahinaan. Ngunit nagtitiwala ako sa iyong walang hanggang awa. Banal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol. Protektahan mo si Papa Francisco, ang mga obispo, pari at diakono, upang matapat silang maglingkod sa Diyos at gabayan kami. Banal na puso ni Jesus, nang may isang anghel na dumating upang aliwin ka sa iyong paghihirap sa halamanan ng Getsemani. Dumating ka rin at aliwin mo kami sa aming mga pagsubok at pagdurusa, kapwa pisikal at espiritual. Banal na puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyong walang pasubaling pag-ibig sa akin. Protektahan mo ang aming mga pamilya mula sa lahat ng panganib at kasalanan, upang mabuhay kami sa iyong pag-ibig at kapayapaan. Banal na puso ni Jesus, gawin mong dumating ang iyong kaharian upang ikaw ay mahalin at sambahin sa buong mundo. Banal na puso ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria, aming ina. Banal na puso ni Jesus, mahalin ka sa lahat ng lugar. Lahat para sa iyo, banal na puso ni Jesus. Matamis na puso ni Maria, ihanda mo para sa amin ang isang ligtas na landas. Dalhin mo kami ng mas malapit kay Jesus, iyong anak. Matamis na puso ni Maria, iligtas mo ang aking kaluluwa, protektahan at alagaan mo kaming lahat, upang lagi kaming mabuhay sa iyong pag-ibig at proteksyon. Matamis na puso ni Maria, tulungan mo kaming mahalin si Jesus ng higit pa at laging mabuhay sa kanyang liwanag. Amen. Santisimo Sakramento, naniniwala ako, sumasamba ako, nagtitiwala ako, at mahal kita.
Hinihiling ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi nagtitiwala, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang banal na puso ni Jesus Eukaristia. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang banal na puso ni Jesus Eukaristia. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang banal na puso ni Jesus Eukaristia. Amen. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mahal naming Jesus, bilanggo ng pag-ibig, buhay na kaluluwa sa tabernakulo, kinalimutan ng marami, ngunit palaging naghihintay sa amin ng may walang hanggang pasensya. Ikaw, na nagpasya na manatili sa Eukaristia, dahil sa dalisay na pag-ibig, nananabik sa aming mga pagdalaw, aming mga pakiusap, aming mga tapat na salita. Ikaw, na patuloy na naghihintay ng isang maliit na gawa ng pag-ibig mula sa sangkatauhan, para sa isang sulyap, isang pag-iisip, isang puso na tunay na nagmamahal sa iyo. Ikaw, na may bukas na mga kamay at mapagbigay na puso, ay walang humpay na tumatawag sa bawat kaluluwa upang lumapit sa iyo. Bagaman madalas tayong lumalayo, bagaman sinusubukan ng ingay ng mundo na lunurin ang iyong matamis na tinig. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Naway makilala ka ng aking mga mata sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Naway ang aking puso ay kumabog ng may damdamin sa iyong presensya. Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain tulad mo. Naway hindi ako mapagod sa pagpapatawad, naway hindi magkimkim ng sama ng loob ang aking kaluluwa. Naway ang aking mga labi ay bigkasin lamang ang mga salita ng pag-ibig at pakikipagkasundo. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako sa iyong liwanag. Naway hindi ako malihis sa madilim na landas ng mundo. Naway hindi ako magpadala sa mga huwad na pangako ng panandaliang kaligayahan. Naway ang aking tanging kanlungan ay palaging ang iyong sagradong puso.
Panginoon ng Tabernakulo, sindihan mo sa akin ang isang nag-aalab na pag-ibig para sa iyo. Naway hanapin kita araw-araw ng may higit na pananabik, at naway ang bawat tibok ng aking puso ay maging isang awit ng pagsamba. Naway hindi ako kailanman lumayo sa iyong matamis na presensya, at naway ang aking buong buhay ay sumalamin sa iyong walang hanggang pag-ibig. Mapapalad ang mga dalisay ang puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mateo 5. May natutuhan akong kakaiba sa buhay. Maraming beses, yaong mga nanunuya sa mga nagbago ay nauuwi sa pagsunod sa kanilang mga yapak. Ang mundo ay tumatawa sa mga naghahanap sa Diyos. Ngunit sa kaibuturan, ang kaluluwa ng tao ay uhaw sa Kanya. Maaari tayong magambala ng mga panandaliang kasiyahan, ng panandaliang tagumpay, ng mga panandaliang ilusyon. Ngunit maaga o huli, nararamdaman ng puso ang kawalan na tanging Diyos lamang ang makakapuno. Naalala ko ang aking kaibigang si Jose. Sa loob ng maraming taon, nabuhay siya na malayo sa pananampalataya, nalulubog sa kanyang sariling mga pagdududa, naghahanap ng mga sagot kung saan hindi niya kailanman matatagpuan ang mga ito. Hindi siya naniniwala sa Diyos, o kahit man lamang sinasabi niyang hindi niya ito kailangan. Ngunit isang araw, nang walang babala, hinipo ni Jesus ang kanyang puso. Hindi sa mga kulog o nakikitang himala, kundi sa tahimik na kapayapaan na bumalot sa kanya nang hindi niya maipaliwanag. At mula noon, ang kanyang buhay ay nagbago magpakailanman.